Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman, panibagong sagot na naman sa komento ng isa sa manguusig po natin. Ano po? Eh, wala nang iba, alam niyo naman kung sino yun. Oh, shout out sa iyo, Mama to Mike. Oh. Dati nag-comment siya na talagang ang Iglesia ni Cristo raw kulto dahil sinuportahan nila ang mga mamamatay tao na lumabas sa halalan. Katulad ni Bong Go, ni Bato, ni Duterte, ano pa yon? Sinuportahan daw. Kaya totoong kulto. Sumusuporta sa mamamatay tao. Ngayon naman, sinagot natin siya. Nagpaliwanag tayo. Sigurado ka ba na porke sumuporta kami doon sa sinasabi mo at pinagbibintangan mo ay hindi na kami makadiyos? Yung kasi ang ano niya eh, hindi talaga kayo sa Diyos, hindi kayo makadiyos dahil sinusuportahan nyo ang mga mamamatay tao. Ngayon naman, sinagot natin sa pamamagitan ng pag-vlog niya, hindi lahat ng pumapatay ng tao ay hindi sa Diyos. Bakit? O, inihalimbawa natin mismo, si Samson, ilang libo ang pinatay. Diba? Si Apostol Pablo, bago naging apostol, ilang libo ang pinatay. Inusig ng mga Iglesia ni Cristo noon. Diba? Napakarami ng mga naging lingkod ng Diyos na napakarami din ang pinatay. Pero bakit pinaging dapat pa rin ng Diyos? Hindi pa rin tayo nakontento dahil hindi siya agree doon. Sabi ko, eh bakit mismo ang Diyos? Ang napakarami rin ng pinatay. Bakit? Paano nasabi natin napakarami ng pinatay? O ito, pabulaanan mo, Mamer Tomay, nang gunawin ng Diyos ang sanlibutan, wala bang namatay na tao? Sabihin mo, wala bang namatay na tao nang magkaroon ng bahanggunaw? Eh, pinabahanggunaw ng Diyos ang mundo eh, di ba? Ilan lang ang natira? Di ba walo? Pamilya ni Noah. Di ba? Pamilya ni Noah at lahat ng kanyang mga anak. Asawa niya, ang mga anak niya, at asawa, mga manugang niya ang natira doon. Ang pinakapunto natin doon, kasi nag-comment na naman itong si Mama Tumay na talagang hindi kayo sa Diyos dahil ano, ang tawag dito, ang sabi niya, lapastangan daw tayo sa Diyos dahil sinasabi natin na ang Diyos mamamatay tao. O di pasinungalingan mo, yung bahanggunaw ba walang namatay na tao?
Kung walang namatay noon ng tao, pabulaanan mo na ang Diyos hindi pumapatay ng tao. Oh, sige, pabulaanan mo. Kasi yan ang gusto mong, ano eh, yan ang gusto mong, yan ang pinaka-stand mo. Yan ang pinaka-stand mo na ang Diyos ay hindi pumapatay ng tao. Diyan ka nagkakamali. Bakit? Nang gunawin ng Diyos ang sanlibutan, ilang milyon ang namatay doon. Lahat ng tao sa buong mundo, maliban doon sa nakasakay sa arko, ay hindi namatay. O, diba? Yung 8 na natira, yun lang itinira ng Diyos. Lahat pinatay niya sa pamamagitan ng bahang gunaw. Pinarusahan niya. O ngayon, sabihin mo na ang Diyos hindi pumapatay. Sige, magpaliwanag ka dyan. Patotohanan mo yan at patotohanan ko rin ang sinabi ko. Walang natira nun. Sino lang ang natira nun? Sino-sino lang? 8 lang. Pamilya ni Noah. Eh di kung nagsisinungaling ako, edi sabihin mo na hindi totoo yan. Di ba? Sinasabi mong lapastangan ako dahil sinasabi ko ang Diyos mamamatay tao. Diyan ka nagkakamali. Diyan ka nagkakamali. Inihalimbawa lang natin na yung hindi lahat ng mamamatay tao, hindi makadiyos. Kasi nga mismo ang Diyos mismo, oh, ilang milyon ang pinatay. Di ba? Oh. Sige, pasinungalingan mo ang sinabi ko. Kasi masyado kang naging, sa sobra mong talino, lumalabas na mangmang katuloy. Ganon ang nangyayari sa'yo. Hindi na kasi open ang isip mo. Oh. Eh, sabihin mo kung nagsisinungaling tayo. Oh. So, yan ang sagot natin doon sa komento ni Mamer Tumay na lapastangan daw tayo dahil sinasabihan natin na ang Diyos mamamatay tao. Eh bakit? Hindi ba totoo? Nakatalayan sa Biblia. Nang gunawin ng Diyos ang sanlibutan, ang natira lang 8. O, anong tawag doon? Hindi ba niya pinatay? Di ba pinatay niya? Pinarusahan? At hindi lang yan. Sa darating ng paghuhukom, sindami ng buhangin ang parurusahan ng Diyos sa kamatayan. Tapos sabihin mo hindi pumapatay ang Diyos. Pero yung ikalawang pagparito ng Panginoong Hesukristo, yung parusa na ibibigay, hindi ka na talaga doon mamamatay. Kasi habang buhay kang, you will be tormented day and night. Sabi sa Biblia, you will be tormented day and night. Your teeth will gnash with pain and ano, o, diba? Dahil sa sakit, magngangalit ang ngipin mo. O. Tapos sasabihin mong hindi pumapatay ang Diyos. Diyan ka nagkakamali. Bakit? Yung mag-asawa na naghandog, nag-utos doon kasi si Ananias at si Sapira. O, si Ananias at si Sapira. Nag-utos noon ang Israel na lahat ng ari-arian nila ibenta at titipunin.
Oh, si Ananias at si Sapphira, mag-asawa yan. Nung inutos ng mga apostol na ipagbili lahat ng ari-arian, titipunin yun at i-distribute equally sa lahat ng mga kaanib noon, sa mga lingkod ng Diyos noon. Ano itong ginawa ni Ananias at Sapphira? Nang maibenta nila yung kanilang ari-arian, abay, nagtira ng bahagi. Sa atin pa, nagpasiguro. Ibig sabihin, nag-save pa para hindi anya lugi sila. Kung ibinigay na kasi nila ang ari-arian nila, edi may natira para sa kanila. Pero anong ginawa ng Diyos sa kanila? Instant! Mamer to Mike, pinatay ng Diyos. O ngayon, sabihin mo, hindi na kung hindi pumapatay ang Diyos ng tao. Sabihin mo. Yan kasi, wala ka kasing alam sa Bible, sa Biblia. Wala ka kasi sa katotohanan. Kaya, kung mag-comment ka, mali ang mga komento mo. Ito pa, isipin mo sumasamba, sumasamba, pinatay din ng Diyos. Bakit? Natulog sa pagsamba. O anong nangyari? Nahulog doon sa upuan. Tumama ang ulo doon sa ano. Patay, instant. O sabihin mo, hindi pumapatay. O, yung si Ananias at Sapphira, sinabihan lang yun ng apostol, bakit mo dinaya ang Espiritu Santo? Alam mo bang kamatayan ang magiging hatol sa'yo? Pagkasabi at pagkasabi ng apostol ng mga salitang yon, bumagsak ang mag-asawa, si Ananias at saka si Sapphira. Patay. O, di ba? Hindi pa inilalabang, hindi pa nililibing yung asawa ni Sapphira. Dumating itong si Sapphira. Tinanong ng apostol. Oh, naglingid ba kayo ng isang bahagi? Eh, nagsinungaling din itong si Sapphira. O, di, nagkaisa sila. Oh, dahil sa ginawa mo, susunod ka sa asawa mo. Ayun, bagsak, patay. Pinatay ng Diyos. O ngayon, sabihin mo kung hindi pumapatay ang Diyos. Minsan, kailangan tayo magsorry. Huwag tayong maging close-minded. Huwag tayong maging judgmental. O yung sinasabi mong lapastangan ako, bakit? Ano bang nilapastangan ko sa Diyos? Nagsasabi tayo ng totoo at nangyari yan. Bakit isinulat yan sa Biblia? Bakit ipinarecord ng Diyos yan ang mga pangyayaring yan? Para hindi pamarisan ng mga darating na panahon. Tayo yon para huwag nating pamarisan ang ginawa nila. Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, mga kapatid, sa totoo lang, kung open-minded lang ang lahat ng tao at makinig sa aral ng Iglesia ni Cristo, hindi pwedeng hindi matatawag. Bakit? Dahil ang ipinapangaral ng Iglesia ni Cristo, lahat katotohanan, base sa Biblia. So, mga kababayan, hanggang dyan lang muna siguro. At maraming maraming salamat. Siguro nasagot na natin yung tanong at yung komento na sinasabihan tayong lapastangan sa Diyos. Diyan ka nagkakamali. Wala tayong nilalapastangan. Oh. Hanggang dito lang muna at good day po sa inyong lahat. God bless po.